So, ayan, magtataka kayo siguro at bakit ako may hawak na tiles. Mga tiles na mga basag-basag na katulad nito. So, ayan. So, makikita nyo dito. Papakita ko po sa inyo ha. Ihaharap ko yung ating uh, camera. Wait lang po. Ayan yung parang wala nang pakinabang na tiles. Akala nila hindi na po pwede. Pero ang ginawa natin, ayan, hindi pa yan nalinisan. So, hindi pa yan nalinisan, lilinisan. Pero ito yung nalinisan na. Ayan, yung nalinisan na. Yan yun siya. Before and after natin mapapakita yan sa inyo. Ngayon kasi ginagawa pa lang. So, papakita ko sa inyo paano ang gagawin natin. Paglalagay. Ayan, nagtimpla yan. Kailangan, ang gagamitin natin ay bistay. Hindi pa pwedeng uh, hindi binistay. At may tamang timpla din. Limang ano, timba at sa isang semento yung ating uh, paggagamit. Hindi basta lang nagtimpla kayo, ayun na yung ating uh, gagawin. Dapat po may tama para mas maganda. Tapos, hahati-hatiin natin yung tiles. So, ayan, naghati na. Naghati na ako dito kung makikita nyo. Then, ilalagay ko dito. May, may nadikit na rin ako ilan na tiles dyan. Tapos, lalagyan natin yan dito. Yan. Tatabi-tabi natin dyan. Lalagyan nyo ng pagitan. Yan. Papagitanin nyo yung inyong ginawa. Para maganda yung iki-crazy cut ang tawag dito, crazy cut. Iki-crazy cut natin yung ating tiles. Lagyan, lalagyan natin ng pagitan ha. Para meron kayong pag-aanuhan. Ayan. Yung tamang-tama lang. Ayan. Kung makikita, sundan nyo yung kamay ko. Ako mismo yung nag, naglalagay niyan. Tapos, pag nailagay natin yan, meron kayo dapat na, bin, binasag ko na lang to kasi ito mga basag na tiles na. Tapos, meron kayong dapat na isang tiles na kalahating ganine, ganito po. Wait lang po, ihaharap ko rin sa inyo. So ito, meron po tayong ganitong tiles. Itong tiles na to, yung kalahati na rin, na madumi na, kung titingnan nyo, pero may pakinabang pa to. Ito ipapatong ko sa ibabaw ng tiles para pantayin niya kung sa una kong nagawa. So ayan, ipapatong ko siya sa mismo nang nalagyan ko ng tiles. So ayan, nakapatong na siya. Ipapantay nyo po siya doon ha. Ipapantay nyo po doon sa may, ah, ayan po. Pagkatapos niyan, yung may, meron kayo dapat martilyo. Ayan siya. Yung martilyo na yan, hindi ito itutuktok nyo po ah. Mababasag yung tiles. Yung mismong kahoy lang. Ayan.
Para po lumubog yung, yung tiles na nilagay nyo. Doon sa mismong tapat nun. Pag nailagay niyo at natuktukan nyo na ng pantay at lumubog, so makikita nyo po, ganyan na po yan. Magaganyan. Ibig sabihin, lumubog na yung ginawa natin. Mamaya yan, pag medyo matigas na, saka natin pupunasan ng, ng foam. Ng foam. Ang katap, ang kaya, pag nayari yan, ang, ang kalalabasan po niyan ay magiging ganito po. Ayan, di ba? So, yung magiging kusina na ginagawa natin before and after, kahit na nandito tayo sa, sa bundok, so makikita nyo, makalat pa dahil nagagawa, ginagawa pa natin. Ayan, para makatipid tayo, yun po yung ginamit natin, yung mga basag na tiles na mga tira-tira, ay nililigpit ko pa rin po yan. Yung may mga tira-tira kami na ginagamit, so itinatabi ko po yun. Para pag may ganito na gusto natin makatipid, ay pwedeng gawin para malinis pa rin yung ating uh, tahanan o maliit na kusinang gagawin. Lalo na dito sa bundok, gumawa kami ng maliit na uh, tirahan at ano, para pag nandito kami, ay uh, may pagkukusinaan. Importante kasi dahil lagi tayong kumakain. So, ay, yung video natin na ipapakita ko po sa inyo pag natapos na yung kusina. Para papakita ko lang sa inyo ngayon yung, ayan. Ayan, oh, before and after natin, makikita nyo na lang pag natapos yung ating ginagawa. Nilagyan natin ng lababo, okay? Thank you so much. Follow for more.